At eto na nga mga ka-star, kakatapos lang ngayon ng laban, ang first professional fight nitong si Jimuel Pacquiao laban sa Amerikanong si Brendan Lally. At dahil dito mga ka-star ay hindi maiwasan na ipagkumpara ng publiko ang naging performance ni Eman Bacosa Pacquiao at ng kanyang kuya na si Jimuel Pacquiao mga ka-star. At dahil dyan mga ka-star, gagawa tayo ngayon ng head-to-head comparison ni na Eman Bacosa Pacquiao at Jimuel Pacquiao mga ka-star. At alamin natin sino nga ba ang mas magaling sa dalawang anak na ito ni Manny Pacman Pacquiao mga ka-star.
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Ayan mga ka-star, balik tayo sa naging fight ni Kuya Jimuel Pacquiao laban dito kay Brendan Lally, isang American boxer mga ka-star. Well, nagtapos nga ito sa draw at nagulat si Lally at hindi makapaniwala sa naging desisyon ng mga hurado. Dito kasi sa labanan na ito mga ka-star ay nagpakita ng aggressiveness itong si Lally. Kumbaga madami itong magbitiw ng suntok. Samantalang si Jimuel ay puro timing dahil nga mas malaki ang kalaban at masipag nga itong sumuntok. So, nakakaloka, inilaban agad ni Manny sa mas malakas itong kanyang panganay na anak na si Jimuel. At dahil nga dito mga ka-star, ay di maiwasan talaga ng mga netizens na pagkumparahin ang magkapatid na Pacquiao. Sino daw ba ang mas magaling? Initially may nagsasabing mas mabilis daw si Eman. Pero dahil dito mga ka-star, gawa tayo ng head-to-head comparison ng magkapatid na ito sa larangan ng boxing mga ka-star. At eto na nga, unahin natin tale of the tape mga ka-star. Unahin natin edad, sino mas bata? Si Eman Bacosa Pacquiao ay 21 years old, pinanganak January 2, 2004. Samantalang ang kanyang kuya Jimuel ay 24 years old. So mas bata si Eman ng 3 taon mga ka-star. At sa height naman nila mga ka-star, ay mas matangkad pa rin itong si Eman sa kanyang kuya Jimuel. Si Eman ay approximately 5'10 inches mga ka-star, habang itong si Jimuel ay nasa 5'6 ang height mga ka-star. So matangkad talaga si Eman. At sa reach naman tayo mga ka-star, ito yung sukat ng kanilang naabot ng kanilang kamay, braso, ayan. So si Eman ay may 74 inches reach, habang si Jimuel naman estimated na sa 70 to 71 inches mga ka-star. So still lamang pa rin si Bunso, si Eman Bacosa Pacquiao mga ka-star sa kanyang kuya Jimuel in terms of reach mga ka-star. Sa tatlong yon, umaangat itong si Eman. Except for the age, halos close din naman yung age nila, mga ka-star. 3 years lang ang age gap. And then mga ka-star, sa weight division tayo, mga ka-star. Kumbaga anong timbang lumalaban ang magkapatid na ito? Actually mga ka-star, si Eman at ang Kuya Jimuel ay parehong nasa lightweight lumalaban, mga ka-star. Nasa 135 pounds division, mga ka-star. It so happened lang na yung last fight ni Eman sa Thrilla in Manila 2 ay nagkasundo sila, nag-catch weight sila ng kanyang kalaban na si Salado, Nico Salado, na lumaban sila ng mas mabigat sa instead na 135 ay naging 138 pounds ang kanilang naging laban. Pinagkasunduan nila yun, but still, ang talagang division nila, lumalaban sila sa lightweight. Therefore mga ka-star, pagdating sa weight division, eh, eksakto eh. Kung hindi lang magkapatid, pwede mong i-match yung dalawa eh. Dalawang Pacquiao. Dahil pareho sila ng age or ng weight division na nilalabanan. Pareho silang lightweight. Kumbaga pwede mo silang pagtapatin yung magkapatid. Kung hindi nga lang sila, parehong Pacquiao, mga ka-star. At syempre hindi naman papayag si Manny na pagsabungin ang magkapatid, mga ka-star. Kaya imposibleng makita natin yung ganung fight. Anyway mga ka-star, dito tayo sa training background. Si Eman mga ka-star ay trained sa Gensan kasama ang mga trainers tulad ni na Buboy Fernandez at Dodi Boy Piñalosa. At syempre, ang coach niya initially ay ang kanyang stepfather na si Sultan Dino. At mga ka-star, syempre makikita mo rin dito na talagang aside from sa maganda na yung naging training niya dun sa kampo ng MP Promotion sa boxing gym ng kanyang daddy Pacquiao. Pero initially, makikita natin na nagpupursige ito si Eman sa kanilang bahay lang, sa gilid-gilid sa kalsada. Doon mo ito makikita nagpa-practice mga ka-star gamit ang kanyang bulok na sapatos <laughs> mga ka-star. At saka mamurahing mga shorts. Ayan, sinasabi niya pa nga na ang kanyang boxing glove ay sira na. So ganun yung pinanggalingan nito mga ka-star. Habang ito naman si Jimuel ay social ito mga ka-star. Ang kanyang training ay saan naganap? Siyempre, kung saan nag-train ang kanyang world champion na daddy na si Manny Pacman Pacquiao. Siyempre mga ka-star, sa Wild Card Gym Los Angeles under Freddie Roach at Marvin Somodio mga ka-star. So, ang layo ng training background nila mga ka-star. Pero eto, yung performance naman mga ka-star, mukhang hindi malayo eh. <laughs> Hindi rin nagpapahuli itong si Eman sa kanyang kuya Jimuel mga ka-star. So, si Eman lumaki sa local Pinoy boxing program. Si Jimuel galing sa US-based wild card system. Pero makikita natin ang performance nila, mukhang pareho lang mga ka-star. So, hindi pa huhuli yung train sa Gensan, sa boxing gym ng MP Promotion ng kanilang daddy, mga ka-star. At eto, number 6, comparison na tayo, mga ka-star, amateur background. Si Eman, limited ang public amateur record, mostly small local bouts, not heavily documented. So parang walang masyadong amateur record itong si Eman. Habang si Jimuel, maraming amateur record dito, mga ka-star. Kumbaga si Eman parang wala eh, baka mga sa piyesta lang ito lumalaban na sa kanila. Doon lang yung mga amateur nito, mga ka-star. So hindi masyadong documented. Habang itong si Jimuel ay mas solid ang amateur dahil nag-compete sa US, 6 wins and 4 losses. Ayun nga lang, natalo ng apat na beses. May 4 losses na si Jimuel. Hindi maganda yung kanyang performance din kumpara sa kanilang daddy. So si Eman walang masyadong amateur background pero malupit ang professional debut nila, mga ka-star. Well actually, ang professional record din, mga ka-star. Speaking of professional debut, mga ka-star, si Eman, September 23, 2023, ang unang professional fight. So habang naman si Jimuel, November 29, 2025. Kumbaga, mga ka-star, 2 years nang ahead bilang na lumalaban na professional, bilang professional boxer itong si Eman, habang ang Kuya Jimuel niya ay ngayong araw pa lang na ito, November 29 US time and date and November 30 date sa Pilipinas 2025. This is the first time na lumaban ng professional itong si Jimuel at subalit ang record ay naging draw pa, hindi niya ipinanalo. Mukhang hindi pa makapaniwala yung kalaban sa naging decision sa kanilang fight. Professional debut, mga ka-star, lamang pa rin si Eman ng 2 years. And then, at saka, for sure yung professional debut ni Eman pinanalunan niya kasi alam natin, kumbaga si Kuya Jimuel may 4 losses pero ito si Eman is, alam natin, ano to, undefeated na tong batang to eh. <laughs> So, ayan, mga ka-star. At so, mas maaga nagsimula si Eman sa professional boxing. Doon na tayo sa number 8 comparison, mga star. Number of professional fights. Si Eman, mga ka-star, simula noong 2023 na mag-debut siya noong September, ay meron na agad walong professional fight at zero loss, mga ka-star. Walang talo. Habang si Jimuel, zero. Ngayon pa nga lang nag-debut pero wala pang naipanalo dahil nag-draw sila, mga ka-star. Tabla. And then, professional record speaking, si Eman 7 wins, 0 losses at may isang draw. At may 4 knockouts, naka-knockout. Habang si Jimuel, no professional record ngayon pa lang. Si Eman undefeated sa early career, si Jimuel wala pang napanalo, draw pa lang sila, tabla, mga ka-star. So ayun, mga ka-star, malinaw na magkaiba ang Magkaiba ang record. Ayan mga ka-star, malinaw na malinaw dito sa ating tale of the tape as well as sa record nila mga ka-star kung sino ang angat sa dalawang magkapatid. Pero syempre, sabi nga ng isang nag-host ng nagla-live, sabi niya nga, wag ikumpara ang respeto natin <laughs> dahil pareho silang anak ni Manny Pacman Pacquiao. At syempre, halaga lang kay Jinkee, mga ka-star, is na-survive ito ng kanyang anak dahil sobra talaga ang naging pag-alala ni Jinkee Pacquiao dito mga ka-star. Sa mga susunod nating uploads, tingnan natin kung ano yung mga pag-alala ni Jinkee at kung paano nagbigay ng mensahe at ng mga payo itong si Manny Pacquiao para kay Jimuel bago ang fight mga ka-star. Ayan, maraming salamat sa panonood mga ka-star. Huwag po kalilimutang mag-subscribe. And kung nagustuhan niyo itong ating video, please like and share and comment down below. Hanggang sa muli mga ka-star. At patuloy po natin suportahan ang dalawang anak na ito ni Manny Pacman Pacquiao, especially si Eman. Alam natin nag-aartista. Patuloy natin suportahan ang kanyang career. Maraming salamat mga ka-star. Please comment down below.